Hi guys! Share ko lang sa inyo ang aking pinagpagawa. Pang fourth project. Yan. Kapintura ng bubong. Hello guys! Good afternoon sa inyong lahat. Share ko lang guys. Nagpapintura ako ng bubong guys. Yung saan ako maakyat dyan. Ayan o, oh, jealousy. Yan guys, sakto umuulan ngayon. Ayan o. Oh. Parang ano, nagbabounce sila yung tubig sa ano, sa bubong. Yan, bagong pintura yan guys. Yan. Kikita nyo naman guys, oh. Lakas ng ulan. Pati doon sa taas guys. Pinapinturahan ko dyan sa taas. Yan. Kaya guys, ang ano dyan, ang kung magkano ang nagastos ko guys sa pagpapapintura niyan guys. Umabot lang naman guys ng three thousand. Oh, yung ano guys, ah, bali isang timba guys na boysen. Kulang-kulang two five yung isang galon guys. Oh, plus bayad ka sa labor yung magpipintura guys. At saka merienda, pagkain guys. Ayan guys. Maabot ng three thousand yan guys. Oh. Bali, fourth project ngayon to guys. Ayan. Hindi madali ang ano. Pero kung may pera ka, madali lang. So pinag-ipunan ko talaga yan guys. Yung magpapa ano ng bahay. Kasi for a lifetime mo naman gagamitin yan guys. Diyan ka talaga nakatira forever na. So ilang years na kami dito. two thousand ninety-four. Ay two thousand ay nineteen ninety-four kami dito nakatira. So ilang years na kami dito guys. Kaya ngayon lang kami nakapagpagawa. Ang tagal no guys. Ganun talaga ang buhay. Hi.